Thank you for calling. Sa gabi, present! Sa umaga. Ngayong araw naman ang grad pictorial ko at ang ulam ko ay itong chorizo dahil favorite ko to. Nagdagan ko yung kulay ng buhok ko, kaso naging black. Awit. Nag-edit din pala ako para sa aking creative shot at one hour na lang ang meron ako para bumili ng mga raw materials at sobrang hassle pala kapag chill-chill ka lang talaga kahapon. At nag-print din ako. four P M pala yung schedule ko and one to two hours yung biyahe from Pasay to Pampanga. Kaya ito one P M ay nagkita kami ng friend ko na sinamahan ako. Thank you, Zanine, sa Bicutan at diretso Pasay na sa Victory Liner. And thanks to God ay nakasakay na rin after magbayad. At tinulungan din ako ng aking B F F na si Zanine sa pagtapos ng aking mga props dahil nga wala na akong time sa bahay gumawa. Kung wala si Zanine, paano na kaya ako mabubuhay sa mundong ibabaw? Sleep na ako para may charge na ulit at around three na kami nakarating sa D A U, D A U bus terminal at nag-eat muna kami dahil gutom at nagsakay na rin kami ng jeep studio sa B S P S na five to seven minutes away lang sa terminal. Sa extension pala ako and nagpunta na rin agad ako sa front desk at nag-fill up ng aking papel at after nyan ay nagbihis and punta na rin ako sa C R para maghilamos dahil kailangan natin na maging fresh. Ganda ng setup, lakas mga artista. Bet ko rin yung makeup dito, lalo na yung lipstick at bibilhin ko yun. Nasikaso ko na rin yung aking diploma ko at sinuotan na rin ako ng gown. Kunti na lang kami naka-line up kaya hindi nakakaburyo maghintay at yung mga photographer ay grabe sa motivation and ang comfy lang at masaya yung shoot. Nabibigatan ako sa hat pero laban dahil maarte ako. Ginusto ko to. Ito pala yung mga final photo na bet ko. Ngayon naman ay change outfit para sa aking flight attendant na uniform na walang specific airlines pero ganito din yung pala. Pinaklip ko rin yung likod ko dahil ang laki ng tao dahil sa tuxedo kasi ang laki naman nito. Grabe sa pag-motivate itong si kuyang photographer at bet na bet ko rin at laban na laban din ako sa posing and buti na lang maalam ako sa posing na on the spot kaya smooth na yung transaction namin. At yung piko ang aangas ng kuha, di ba? Almost one hundred thirteen shots lahat ng photo at may fifteen minutes lang to choose, which is for four edited photos and one for the frame. Kayo na yung mag-compute. Pina-Alden Richard din ako nito. Ah! Sakay na pa terminal and ang McDo muna kami dahil wala kaming kain simula lunch, Diyos ko. At sa bus na namin kinain at pagdating namin sa Pasay at dumiretso na rin kami sa Merville para mag-samgyup kasi ito yung recommended ng mga aking friends dahil masarap daw pero ako hindi ko siya ma-recommend. May work pa ako after nito. Good night.